Para sa detalye, flood control projects walang master plan ayon sa D P W H. D J Joey Boy, idetalye mo ang balita.
G V Balita Express.
D J Frankie, inamin nga ng Department of Public Works and Highways o D P W H na wala itong pinaiiral na pambansang master plan para sa flood control sa bansa. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon, binigyang diin ni Senator Risa Hontiveros na sa tatlong daan at tatlumpu't isang flood control projects mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, dalawa lamang ang nakipag-ugnayan sa Quezon City habang ang ilan ay nakapagpalala pa ng pagbaha o tinaguriang ghost projects. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, karamihan sa mga kontratista ay hindi makapagpakita ng plano sa mga proyekto dahilan para silipin kung paano ito nakalusot sa kabila ng kawalan ng masusing koordinasyon. Huling flood control master plan ay noong twenty thirteen at nakatuon lamang sa Metro Manila. Kasalukuyang gumagawa ng panibagong plano ang JICA, World Bank at A D B para sa malalaking ilog, subalit hindi pa ito tapos. Iniulat din ng Malacanang na ang three hundred fifty-one billion pesos na flood control master plan na binuo sa ilalim ng Administrasyong Aquino ay hindi naipasa sa sumunod na pamunuan ng D P W H. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.